Tigilan na natin to, Angel. Walang mangyayari sa atin. Tigilan? Ganun-ganun na lang? Ganun-ganun ka na lang susuko? Huwag na nating ipilit ang hindi nararapat. Tama na. Baliwala na lang sa iyong pagmamahalan natin. Itatapon mo lang ng ganun-ganon. Sa mata ng Diyos, sa mata ng tao, hindi tama ang ating ginagawa. Walang mali sa magmahal. Magmahal sa tunay na taong minamahal mo. Tiyuhin mo ko, Angel. Kapatid ko, ang tatay mo. Hindi dapat. Dapat nang putulin to. Ayoko na. Inaamin ko. Natukso rin ako. Nadala ako ng aking damdamin. Pero mali. Minahal kita na higit pa sa buhay ko. Alam mo yan. Tapos bibitawan mo lang ako. Hindi rin kita masisisi dahil halos magkasing edad lang tayo. At hindi ako lumaki sa piling mo. Ayoko masira kami ng kuya ko, ng tatay mo. Kaya tama na, Angel. Tama na. Mahal kita. Mahal kita. Huwag mong gawin sa akin to. Minahal kita ng higit pa sa buhay ko. Napaka-unfair mo. Napaka-unfair mo.